Chinese chicken na pangate. Sana makadali tayo. So bihira na lang mga idolo yung nakaka-experience sumusubok ng ganitong gawain. Yung mga gubat adventure, trapping adventure, pangangate adventure. Alright. Ah, sipag tumilaok niya na. Sana, sana bigyan tayo ng isang labuyo niyan. So dala-dala din natin dito yung isa nating tandang tsaka yung isa niyang inahin. So itatali din namin yan, gagawin din namin pangate. Sana talaga makachamba tayo na makahuli tayo. Alright. Pasuot lang.
Hmm.
Napanood mo na yung mga video natin.
Mm. Dami ng ano doon.
Oh. Sabi, sabi nila hindi ka daw marunong mangate. Ano sasabihin mo sa kanila?
Wala, wala akong masabi sa kanila.
<laughs> Sabi nila eh, hindi naman marunong, hindi naman.
Di, di daw, di daw marunong.
Oo, hindi daw marunong yung kasama mo, Papa Bhords.
Kaya pala nakakahuli.
Kaya pala nakakahuli, ano.
<laughs>
Depende lang sa spot yan mga idolo. Tsaka kung madami yung labuyo sa area, eh talagang makakahuli ka talaga. So may napatunayan naman siya kasi may mga huli siya. Kaya quality din yun. So sa mga hindi nakakaalam ng klase ng kanyang panghuhuli ng labuyo, ganito mga idolo yung tinatawag na pangangate. Ito, meron siyang pamain. Pamain na manok din, Chinese chicken. Ayan, kailangan tumitilaok, masipag para matatawag niya yung ano, yung labuyo na nasa area. Yan, sinasabi niya kasi matapang ako. So lumabas ang matapang daw ang sabi niya. Kaya pagka may lumapit, ibig sabihin matapang yun. Di ba tama ba yun?
Hmm.
Yan. So pag lumapit, dapat ma-shoot yan sa ano, pasuot niya.
Matapang.
Ito ah, sipag ah.
Kawawa ka dyan sa manok ko.
<laughs> Daming bunga ng mangga na to.
<laughs>
Yan. Pero babala lang mga idolo dahil kahit ganyan kababa yung mga mangga na yan, ay, wag na wag mo nga hawakan yan. Baka pag hawak mo pa lang sigurado biglang may pumutok na baril, sapul ka na nun. <laughs> So mamumulot din tayo ng mga bagsak. Yan. Mga bagsak na hinog ang pupulutin natin. Ito. Kainaman na yung mga ganito. Ito yung tinatawag na batibot. Batibot na mangga kung tawagin dito sa amin. Pero may tama na to. Kainaman sana to kasi bite size lang. Kahit buto pwede mong nguyain. Masarap yung batibot. Hanap tayo ng mga ganyan. Sira.
Yan, punta
Eh, takot eh. Ito yung isa sa kinakatakot ko mga idolo sa mga ganitong klaseng lugar. Yung makakita ng ganito. Huwag lang sana loobin ni Lord na makadaan tayo, maapakan natin yung ganitong klaseng hayop. Kasi yari talaga tayo dyan.
Aba. Putik mukhang mahaba to ah. Mula dito hanggang dun. <laughs> No good ah. Very, very no good ah. So mga idolo, meron din siyang tinatawag na, anong tawag dito? Pasu- pasuot din.
Pasuot. Hmm.
Ayan, pasuot kaso may tulos siya, tinutusok lang. Ilang.
Malayo pa lang, huli na yung labuyo.
Bali, advance ano yan? Advanced trap. Bukod pa yung ilalagay na C I.
Masalpok.
Mapapasabak na mga idolo ang ating labuyo. Sana lang makadali.
Dito ako mag-ikot. Ito, ito, ito. Hanggang sa total natin. Hanggang dito lang. Yan.
Oo, baka sumalpok ah.
Ganda ng mukha oh.